Noong Oktubre labinlima, limang sundalong Ruso na nakasibilyan ang pumasok sa Pakrops. Bago sakupin ni Putin, ang lungsod na ito ay mahalagang sentrong industrial na may mahigit walumpung libong katao. Matapos ang mga taon ng pambobomba ng mga Ruso, wala pang isang libong sibilyan ang natira rito. Karamihan sa kanila ay matatanda na ginugol na ang kanilang buong buhay sa lungsod at tumangging lumikas. Binigyan ng mahigpit na utos ang drone units ng Ukranya na huwag saktan ang mga nakasuot ng sibilyan, maliban na lang kung sigurado silang sundalong Ruso iyon. Kaya lang, ginagamit ito ng Rusya para sa kanilang kapakinabangan nitong mga nakaraang linggo. Ang mga sundalong Ruso, na karaniwang tatlo hanggang lima sa isang grupo, ay pumapasok sa lungsod na nakadamit sibilyan at itinatago ang kanilang mga armas sa ilalim ng kanilang mga damit. Noong ikalabinlimang may grupong nakarating sa sentro ng lungsod. Nakatagpo sila ng tatlong sibilyan, pinaputukan, dalawa ang napatay at isa ang nasugatan. Sa kasamaang palad para sa mga Ruso, isang Ukrainian na drone para sa reconnaissance ang nakakuha ng lahat sa video. Dahil dito, agad nagtago ang mga sundalong Ruso sa malapit na istasyon ng tren matapos ang pamamaril. Pero hindi nagpapakabihag ang Ukraine. Heto ang sumunod na nangyari. Pero para sa mga kriminal na Ruso, hindi pa tapos ang karma. Habang ang mga drone ng Ukraine ay nagbibigay ng hustisya sa harapan, ang mga ahente ng Ukraine ay kumikilos sa loob mismo ng Russia, naghahanda para sa isang matapang na operasyon. Nasa Kimuryo Oblast na sila sa Siberia. Ito ay isang rehiyon na kakaunti ang populasyon ngunit sagana sa carbon at mga linya ng tren. Perpektong lugar ito para sa isang taong gustong magtago. Sa katunayan, may mga usap-usapan na si Putin mismo ay may taguan sa Siberia sakaling masyadong makalapit ang mga drone ng Ukraine sa Kremlin. Ang taguang ito ay opisina rin na katulad ng ginagamit ni Putin sa lahat ng video meetings niya. Sigurado akong nakita nyo na ito dati. Pero alam nyo ba na bawat opisina na ginagamit ni Putin ay walang bintana? Hindi ako nagbibiro doon. Sinadya ko talaga yon. Kasi, alam nyo sa dakilang Rusya, ang mga bintana ay isa sa pinakamapanganib na bagay para sa isang Russian elite. Katulad ni Putin, ginagamit ng mga opisyal ng Rusya ang Siberia para takasan ang hustisya ng mga Ukrainian. Sabi nga nila, mahaba ang kamay ng hustisya. Kamakailan lang, natukoy ng Ukrainian Defense Intelligence Main Directorate of Intelligence ang isang opisyal ng Rusya na nagngangalang Veniamin Mazurin. Matagal nang nagtatago ang opisyal dito. Bahagi siya ng kolum na naipit sa labas ng Kyiv noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa. Noong panahong iyon, ilang beses sinakop ng puwersang Ruso ang Kiev, Oblast, pati ang Bucha, Irpin, at Hostomel. Bilang bahagi ng nabigong opensiba sa kabisera, sa mga lungsod na ito, pinatay ng sundalong Ruso ang mga sibilyan. Kadalasan pinapaluhod muna ang mga lalaki bago barilin sa likod. Natuklasan ng mga opisyal ng Ukraine ang mga bangkay na nakatali ang kamay sa publiko. May ulat ng pagpapahirap, sapilitang pagkawala, pagnanakaw, at walang pinipiling sandata sa mga tirahan. Lahat ng ito ay itinuturing na krimen ng digmaan ayon sa pambansang pulisya ng Ukraine at United Nations High Commissioner for Human Rights. Mahigit isang libong bangkay ng sibilyan ang narecover sa Kiev Oblast at halos apat na raan at limampu rito ay natagpuan sa Bucha. Ang lawak ng mga pag-atake ang nagbigay diin sa Bucha bilang simbolo ng kalupitan ng pananakop at isang mahalagang kaso sa nagpapatuloy na investigasyon ng mga krimen sa digmaan na patuloy pa ring isinasagawa ng buong mundo. Ngayon, sinimulan na ng Ukraine ang pagbibigay ng sarili nitong hustisya para sa bawat sundalong sangkot. Si Margin here ay natukoy na noon pang Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa at mula noon ay may mga plano ng alisin siya. Tumakbo siya sa Siberia para makatakas, pero di siya nakatago. Ganito inasikaso ng Ukrainian Main Directorate of Intelligence siya ilang araw lang ang nakalipas. Ngayon, may pangalawang epekto ang lahat ng ito na talagang nagpapastress kay Putin. Matagal nang ginagawa ng Ukraine ang mga ganitong operasyon at tinatarget ang mga general, koronel, at opisyal ng Russia. Ganito ang hukbong Ruso. Ito ay itinayo mula itaas pababa. Umaasa talaga sila sa mga bihasang general at koronel, higit pa sa ibang hukbo. Ito mismo ang dahilan kung bakit malaki ang epekto ng mga operasyon ng Ukranyano sa mga harapan. Narito si General Ben Hodges na nagpapaliwanag kung paano ito nakakaapekto sa mga harapan.
Pinapahirap nito ang paggamit ng malaking puwersa sa pagkoordina ng putok at lohistika. Basin bias target na malatake ang meshit. Pero sa tingin ko may epekto rin ito sa isipan na ang mga commander na responsible sa pag-utos sa mga pag-atake laban sa mga civilian halimbawa o yung mga responsible sa Mga unit na pumapatay sa mga bilanggo ng Ukraine. Hindi sila untouchable, pwede silang matunton sa kanilang mga bahay kahit saan man sila naroroon. And yun ang parang alam mo na parang ginagawa ng Mossad. Kaya sa tingin ko magpapatuloy ang Ukraine sa paggawa ng mga ganitong bagay. Pareho mula sa practical na pananaw ng pagpapahina sa kakayahan ng Russia sa command at control, pero pati na rin sa psikolohikal na aspeto para ipaalam sa mga ito na hindi sila untouchable.
May dahilan kung bakit natatakot ang mga taong ito gumawa ng krimen sa digmaan sa Ukraine. Dahil dito, gumamit ang Ukraine ng maraming resources para subaybayan at idokumento ang bawat krimen at kalupitan ng Russia. Inilalathala nila ito para makita ng lahat bago maipatupad ang hustisya. Kung gets mo, tingnan mo na ang ulat na ito. Ang ulat na ito ay mula sa isang eksperto sa militar ng Ukraine na si Serhiy Berskrantnov. Mali yata ang bigkas ko, pero ang ganda ng impormasyong ito. Maraming estruktura at ahensya sa bansa na mahalaga ang gawain, pero bihira itong napag-uusapan. Alam mo bang naitala at dokumentado ang lahat ng krimeng ginawa ng mga Ruso laban sa mga Ukrainiano? At ginagawa ito ng masusi dahil bawat krimen sa digmaan ay may pangalan. Pinangangasiwaan ito ng pangunahing kagawaran ng investigasyon ng S B U. Maingat na pinag-aaralan ang lahat ng piraso mula sa krimen at ginagawang ebidensya sa mga kaso. Isang malaking at komplikadong gawain ito na ginagawa ng mga empleyado ng S B U. Noong una kong bisita sa ilalim ng bunker kung saan may unit ng pamunuan, nagulat ako sa laki ng mga gawain doon. May computer database sila, pero binuo pa rin ng mga tauhan ang malaking visual na modelo ng estruktura ng hukbong Ruso, mga litrato, pangalan, ranggo, posisyon, at kadena ng utos. Uulitin ko, bawat kriminal na utos ay may sariling pangalan at apelyido. Makakaasa kayo na kaming mga Ukranyano ay hindi makakalimot o magpapatawad. Binibigyang diin ng kagawaran ang isyu ng pagpatay sa mga bihag ng digmaan at sibilyan. Iniisip ng marami na ang ganitong gawain sa hukbong Ruso ay dahil sa desisyon ng mga sundalo. Hindi! Ang mga ganitong utos ay maingat na pinaplano mula sa itaas. At ang mga taong ito sa itaas ay may mga pangalan at posisyon din. Mahalaga ang bahaging ito dahil hindi lang ito chismis. May ebidensya tayong nakuha mula sa mga na-intercept na tawag sa radyo ng mga komandante at sundalong Ruso sa labanan. Sa lugar mismo, naririnig natin ang mga komandante ng Rusya na inuutos na patayin lahat. Narito ang halimbawa. Pakinggan mo ang sarili mo.
Ipinapakita ng mga larawan mula sa drone ng Ukranya sa timog na harapan noong Nobyembre ang takot at lagim na dumarating pagkatapos ng pagkatalo. Isang Ruso na nagtatago sa damuhan ang bumaril sa ulo ng Ukranyano.
Ngayon, para lang linawin sa lahat, ang pagpatay sa mga sundalong sumuko na ay isang krimen sa digmaan at ginagawa ito ng Rusya araw-araw. Ngayon, hindi lang sundalo ang target. Ginagawa rin ito ng Rusya sa mga sibilyang Ukranyano, pati mga bata. Pakinggan ninyo itong pangalawang tawag.
Pumili ka ng sarili mo.
Tara, magpakatatag, i-check ang mga baril at ihanda ang granada. Ipaliwanag ko ang plano ngayon, maghanda na. Na kailangan mong pumatay ng mga tao, lahat walang pinipili.
Patayin ninyong lahat sila, walang pag-aalinlangan.
Lahat walang pinipili, pero hindi kasama ang mga bata. Lahat ng natitira doon ay wala nang kaugnayan sa atin.
May kinalaman ako sa'yo.
Pumasok ka na, pumasok ka na. Paparating na ang mga ibon ngayon.
Ngayon, natukoy na ng Ukraine ang marami sa mga opisyal na ito at inilathala nila ang mga pangalan ng mga ito sa publiko para takutin sila. Tingnan mo lang ang ulat na ito na inilathala dalawang linggo na ang nakalipas. Ang Molfar Agency, na isang ahensiyang paniktik ng Ukraine, ay natukoy ang ilan sa mga tropang Ruso na sangkot sa massacre sa Bucha. Si Alexander Cheiko ang unang tao, isa sa mga pangunahing komandante sa Bucha at responsable sa lahat ng krimen. Nagpost ang ahensiyang paniktik ng larawan ng kanyang pamilya noong bagong taon. Sa ibaba, makikita ang krimeng ginawa niya noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Sumunod si Artem Kordoblio. Konektado siya sa apat na pung krimen sa Bucha at naaresto rin sa Russia dalawang taon na ang nakalipas dahil sa panlilinlang. Kinukuha ng Russia ang mga bilanggo, ipinapadala sa frontlines. At doon sila gumagawa ng krimen sa digmaan. At kapag bumalik sila sa Russia, bumabalik sila sa dati nilang gawain. Saan? Narito ang Ukrainian Intelligence Service na nagpo-post ng larawan ng kanyang pamilya. At sa ibaba nito, ang krimeng ginawa niya sa Bucha. Si Asbek Umurbeko ang susunod. Tinawag siyang tagapagkatay ng Bucha dahil siya ang pangunahing responsable sa malawakang pagpatay ng sibilyan sa lungsod na iyon. Sa ibaba, makikita uli ang larawan niya na kumakain ng hapunan kasama ang asawa niya. Nadiskubre ng intelligence ng Ukraine at ipinost kasama ang kanyang krimen. Ngayon, si Nicolo Sovica. Ang taong ito ay pumatay ng dalawang sibilyang Ukrainian na naglalakad lang na nakuhaan pa ng video mula sa likod. May litrato siya kasama pamilya niya matapos pumatay ng sibilyan sa Bucha. Sa ibaba, makikita ang mismong krimen na ginawa niya sa video mula sa closed circuit television. Dahil sa krimeng ito, alam natin ang eksaktong petsa at oras dahil lahat ay nakunan ng kamera. Hindi natin pwedeng ipalabas ang huling video dahil nakakatakot iyon at hindi pumapayag ang YouTube. Alam kong ang video na ito ay tungkol sa pagpatay. Pero ganyan talaga ang realidad ng digmaan at mali talaga ang pagpatay. Pero para sa akin, sa personal na pananaw, naniniwala akong lubos na makatarungan ang ginagawa ng Ukraine. Sabi nga, ang kapayapaang walang katarungan ay paniniil. Karapatan ng Ukraine na makamit ang hustisya para sa mga mamamayan nilang pinaslang ng puwersa ng Russia. Humihingi ako ng paumanhin sa pag-censor dahil alam kong kailangang i-censor ng mga editor ang ilang bahagi ng inilagay ko rito. Matagal na naming hinaharap iyan sa YouTube. Alam kong gusto ng iba sa inyo mapanood ang aming mga video at coverage na walang censor at ads. At iyan mismo ang dahilan kung bakit namin inilunsad ang aming bagong plataporma, Business Basics. Ito ay isang bagay na ginawa namin mula sa simula. Kaya wala kaming anumang limitasyon kung ano ang maaari naming ipakita at kung ano ang hindi namin maaaring ipakita. Hindi rin kami nagpapalabas ng anumang mga patalastas. Sa ganitong paraan, hindi namin kailangang i-censor ang aming sarili para lang makagawa ng content na kaaya-aya sa mga advertiser. Layunin naming talakayin ang balita ng walang sensura. Kaya mahalaga ang suporta ninyo sa platapormang ito. Kaya kung isa ka sa mga gustong manood ng mga video na ito nang walang sensura, maaari kang mag-sign up ngayon sa pamamagitan ng pagpunta sa basics insider dot com. Pwede mong i-click ang link sa description or i-scan ang Q R code sa screen. Marami na kaming handang panoorin kapag nag-sign up ka. Suportahan mo rin ang aming coverage at channel. Kita-kits sa susunod na video.